Ito na, mga kalalabs, ang huli namin. Ayan, tinali na. Laki. Ayan, sobrang laki, oh. Ito, baka makawala pa to. Hindi kaya ito makawala to, eh.
Dili, nakatali na yan.
Ayan, ang laki niya, oh.
Ano talaga yung mananali?
Binta na namin. Bili-bili na kayo. Bili na kayo. Ayan, sobrang laki. Babae pala yung isa, te.
Ah.
Dami ang alig, eh.
3/4 ko ng usa.
3/4 ning usa?
Oh.
Tapos kaning usa?
Kanang usa.
Sobra di kilo ni, no?
Oh, sobra.
Ayan, bili na po kayo. Ayan, 3/4 yung ano, pinakamalaki. Ayan. Binta na namin to.
<laughs>
Maglalako ako doon. Mamaya magbibenta dito, mga kalalabs.
Nagbago na yung career ni April.
Ayoko nang ano, ayoko na itong kainin. Natatakot na ako kaya gawa nga ng taba. Akala ko maliliit lang, malaki pala. Ayan, thank you, thank you. Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, babush. Bibinta.
Yan lang sa ano, sa ilalim ng tulay.
Ayusin mo lang.